Hello guys! Welcome to my channel. This is Tav Rono Decena TV VLOG. Ito po, nandito po ako ngayon sa may Espanya po, Algeciras po, dito sa paglalagay po ng bakod po dito sa Algeciras po. At yung mga nagpapaskil po. At huwag niyo po kalimutan mag-comment-comment po kayo ng star po. At huwag niyo rin po kalimutan i-follow niyo na po ang aking Facebook page, TikTok page, Instagram page. At i-subscribe niyo rin po yung ang aking YouTube channel po. Kaya sana po, dagdag-dagdagan niyo pa po ang aking subscribers niyo po itong YouTube channel po. Tara po! Po, bali nagpaskil po. Paglalagay po ng ano po, yung mga bakod po doon sa may riles po. Ito, may nagtitinda pa rin po. Ito, may nagbabasketball pa rin po. Pati rin po ito, naglalagay na rin po sila ng bakod po. Naglalagay po na po sila ng bakod po sa may malapit sa may Skyway po.
Bali po. Ito po, doon sa may kabilaan po. Ito pa lang ay naglagayan pa po ng mga bakod po. Pero dito po sa kabila po, kailan po kaya malalagay po ang bakod po dyan? Mula dito sa may Fajardo hanggang Tuason po. Kasi doon sa may Tuason po, hanggang Honradez po, ang dami pa rin pong puno at may nakaparada pa rin po. Tara po, balik na po tayo ngayon po. Ito po, ang may bakod pa lang po mula dyan sa may Lepanto hanggang Fajardo po. Pero doon sa may Blumentritt po ay naglalagay-lagay na rin po sila ng bakod po. Pero kailan kaya po malalagay po ang bakod po mula dito sa may Fajardo hanggang Tuason po? Kasi hanggang ngayon, mula Honradez hanggang Tuason po, ang dami pa rin pong puno at may nakaparadang sasakyan pa rin po. At huwag niyo pong kalimutan mag-comment-comment po kayo at huwag niyo rin pong kalimutan, please like, share, and subscribe po dito sa aking YouTube channel po. Thank you for watching. God bless to all po. Kaya sana po, dagdag-dagdagan niyo pa po ang aking subscribers po dito sa aking YouTube channel po. Pero maraming salamat po sa inyong pagsusubscribe niyo po sa aking YouTube channel po. Ngayon po ang araw po ng kagitingan po.